Pasbok. Sulit na sulit po po ating merienda oh.
Mahal na sila.
Oo, dali tayo. Pansit ano po uli aray, pansit ang tawag dyan, Lucban ano?
Ito ba?
Yeah. Ah, talaga ang panalo yan. Kanin na lang, ilalagay, huwag na muna eh.
Huwag na, huwag na muna ni kanin na.
Yeah.
Matindi ang busog na. Kanin. Mm-mm.
Ay, tama-tama yan. Yan anong ulan eh, maghapon na ano. Pasbok. Sulit na sulit po po ating merienda oh.
Mahal na sila.
Oo, dali tayo. Ano ba hindi iiga?
Iga na yan, iga na. Ahonin na yan.
Ahonin ko na.
Ahonin na yan.
Hmm, dali. Pansit.
Tsara natin. Ahonin na ata.
Ay po, basilok. Ari na oh, ang kutsara oh. Hmm. Ari po ay merienda na may kanin. Double purpose. Mainit parehas ano. Oh, dali.
Dali.
Sandok, antoy. Chong, dali oh. Ay, talagang. <laughs>
Pantanghalian pa.
Parang tanghalian namin, nagdal pala oh.
Ba, tayo ba kayo kanin?
Oo. Ako, ako nagsaing.
Hmm.
Bodol fight.
Ay, ba, pakalat. Inano ko naman ay.
Ba, ikaw nang babatak.
Oo, papakalat natin para...
<laughs>
Adami po.
Mm.
Kain na, ha? Dali.
Ayan na.
Ah, ah, mm.
Sure, kung dali na.
Oh, dali pa, Chong. Ito, kain na la. Ay, talaga. Pwesto.
Ito, kabila.
Dito ka kanik.
Di na kayo ratig kay din ni Kantoy.
Hmm.
Yan, no? Di na yun.
Masikat yan sa ko ini kaya diyan ka. <laughs>
<laughs> Dali na.
Makapo ang putik.
Lapuga ay.
Uga.
Hindi ka na ano yung hasik na ano. Bahala na siya.
Pwede.
Hindi akong pusa. Hindi rin maata nakain na chong. Mm. Mm. Makakain na kanina. Mm, sandok.
Uy, kanto, naalala ka.
Hmm. Naaalala lang. Nung nagpapa-spray.
Hmm.
Hmm, dahil na.
Sa punta ko ulit ah.
Isang kilo ata eh. Isang kilo ba ko, Antoy?
Ayun yan. Singkwenta.
singkwenta po ang isang kilo lang.
Hmm.
Ang dami rin pala lalabas diyan. Ano, ilang luto ka sa pansitan?
Bang dami yan.
Yung ganyan kadami. Ilang order yan?
Bay, yung pala tubong lugaw ang gayan.
Uh, singko.
Mga limang luto, wala naman. Mga apat. Isang daan, isang luto.
Apat. Mga tatlo baka apat.
Ay, yung rekado. <clears throat> Hmm, dahil.
Kaya pala bigyan sampu lang diyan, mura lang pala.
Mm. Sa rekado lang kakatalo.
Hmm.
Eh, pag may nagpapaluto dati ka, ate ba, ikaw naluto. Kwanto.
Ganun, pag mga ako.
Eh, pag wala siya,
Hmm.
kaya pala masanay ka sa luto ah.
At sinta sa luto.
Magkano?
Sinta.
Isang luto. Dati.
Hmm.
Baka isang daan ah. Pag special, may dila ng baboy.
<laughs>
O nilalagay atay.
Hindi lang, mga
Isado, tamsanghang.
hmm, isang kawali ba ng <laughs>
Kung nag-ano na ng baboy talaga, meron na nakahanda.
hmm. Yun na.
Ah, hindi po nagkang-uubos ay. Oh. Ang dami pa po. Ay po, mabuti at nabawi po ang panahon. Kanina po durong pagkakalakas talaga ng ulan ay. Ano daw yun?
Okay. Masiti.
Ah, mag-i-spray ba?
Yung pinakit nila.
Si B J na mag-spray.
P J.
Ari. Kapinay, kailan ang tanim? Sa singko. Malapit na, ano? Nakaano na ba yung dapog mo? Nakatubo na. Ari ba, Kuya Nick, ang iyong sasabihin dadalhin mo na ng diretso?
Ang dami magdala ang.
Baka nga mga sampu lang, ari.
Oo, ang dami kapaplat ba? Oo ba yung mag-iwas ay?
<laughs> Pero lago, ari. May siya nga tama laang. Ari lahat ay pahaba na ang banat.
Haba na lahat yan.
Ay, tiyan mo, ari, nakailan sabi, naka labing siyam na ba, ari?
Kaya ba yun? Dito na.
labing siyam, nasa kalahatian na ba?
Oo. Ay, bait na. Huwag na. Ito.
forty o, pag hindi forty-four ay forty. twenty ang hati niyan.
Ano yun? Ano ito ko dapat kunin. Maawala ko yung kabilang yun.
Iikli na nga. Ah, malayo, malaking layo nga naman pala.
Ay, pag dulo ko pa lalagay, ilan pa rin, oh. Pag pa, oh. Ano?
Oo, yan, yan ang ibig ko sabihin.
Ano, oh. Hindi.
Ah, maikli na. Ilang pang plat? one, two, three, apat.
Isa, dalawa, lima.
Lima.
Anim pa.
Ah, ari, babanata mo na lang din eh.
Hindi na. Papa.
Ay, saan ito magkakakastanera? Ar
Wala, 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 wala itong sanira.
ay, aring bangbang na rin, matutuwid rin na rin, ano?
Ano, papaalam ko mamaya ito kay P J.
Ay, ito ba yung magkakabak pa dito sa gitna?
Wala, bang, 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 bang na nga rin.
Ay, ito, itong tapat na ito.
Tapunan. Tapunan na yan.
Ah, tapunan na rin.
Mm-hmm. Ang totoo niya dito na. Itong tuwid ko lang pa pa ron para tuwid.
Oo. Ako lang ang gawa nito ay nung hand tractor. Hinang tractor namin ito bago mapalalim. Ari po pala pabalagbag na.
O may magtira.
<laughs> Siya nga.
Hindi tayo makapagpal sa gitna.
Saan magbabalon?
Ayaw magbala, ayaw magbala naman din eh. Huwag huwag ang gitna para
Ay malalaliman lang ang balon.
hindi.
Nang para hindi naawas.
Ang pagbabalon pati. Radyo ko na lang yan.
Pagkaalagkit ano ko ito. Aray, masarap gamitin at ang liit. Aba.
Yan ang pangbahay.
Oo nga, ay quality. Mm. Kaya pala kapa ko nautot ay. Kahit gutom ay nautot ay. Numero ano ba rin? Puputol lang rin, putol.
Ba na yan? Ba? Yung mga original na pati yung mga tatak ay buhaya.
Na, naliit ano? <laughs> Gaman.
Ah, buhaya rin nga kita.
Hindi ba ang tatakay ano yung tutubi?
Ewan ko. Local yata ay ba yun?
Ayun na nga, mahal tumbo.
Yung kunay ah. Yung iyo, ayos yun na. Original din yung iyo.
Tumbo. Tatlo ang pati ko dati.
Meron pa nga daw dun sa inyo isa.
Oo.
Dadalhin nga daw ni mga mga
Pwede ka na nakaliit yun. Yung.
natin ka.
Tatlo yun, pati ko. Nung kami nagbibing sa malayo.
Hindi, marami tayong gamit.
<laughs> Tatlo. Patawid ako, ano yung banata na yun. Teka ako tatoy, ako tatawid. Tayo po'y puro gayak ngayon para pag-iinit naman ito, baba ng baba, ano.
Ang ng baba.
Ay, paano pagkababa at biglang umulan uli?
Ayos lang muna, nakakaiba na ganun.
Basta, basta nag-iga ang ano, ano,
Kapit ang ano nun, mga dito nun. Huwag lang ganito ka, ano, mga siga na nagkalabsak, papaiga-iga na na.
<coughs> katapsap. Ito naman, bilis umigay, ano, dalawang araw itong ganito iga, ano.
Ay, mabilis. Yun lang kahapon na, yung init kahapon, ganito.
Maghapon.
Naiga na uli, naiga na yan.
O ay, hindi malambot na uli.
Malapit na uli, umulan lang umulan ay.
Ay, paano nga pag dumating na ang time na ganun? Kumbaga lumambot uli, pagkalagay, di wala nang magagawa, ano.
Hindi, hindi naman, hindi naman ganito na yun, hindi na ganitong kalabsak, hindi.
Tuyo na, ano.
Yun, yun.
Ah, panagaraw naman ay puro init na ba?
Patubig sa gabi.
Tubig. <laughs>
Sa gabi overtime ka ako tanto yun. Pero ako kaya ko ito patubigan lahat sa gabi. Ito nalilibot ko na ng gabi ay.
Hindi ka pala kagabi lumabas.
Walang problema basta
Ha?
Kagabi hindi ka lumabas.
Hindi.
basta ba ako ihahatid mo ay.
Pwede ah. Pero ako na, yun naman ay sinasalakan lang ay dalawang kanto ay.
Oo ah.
Dapat nga pala ako gabi ng ilaw, ano.
Hindi, parang madalang palaka pag mulan.
Pero dati nga ay nasubukan ko ay ang lalaki. Nung ari aking binabangbangan dati.
Oo.
Lalaki.
Hindi, mga mga puntot lang.
Dito kaya sa inyo, mabito dito.
Ah, dami dito mamimikuyo.
Ah, marami dito.
Ah, dami dito. Mahigit uminit na, ano. Ba? Huwag ka nagsasamlangan na eh.
Ay, yung lupang ito.
Mabilis.
Ma...
Ay, sabay lang araw lang ay, pwede na rin dito.
Pag magbababa na ako, may halos ito yung makalawin na luwas ay. Ara na po ang aming naubra. <laughs> Ah, talaga. Lalo lang na yan, oh. <laughs> Pagkaulan po ba? Ay, yari, pagkaganda, no?
May meron pa. Mas pala sa may.
Ah, pagkalaking ginhawa naman na rin. Pero po uli kaming harvest, sampung kilo. Yari na, ano ko tantoy? Bukas uli. Ari lahat ay patuwid na, ano?
Oo, dito na yan. Wala nang putol.
Wala nang putol.
Meron.
Ay, meron isa sa gitna.
<laughs> Ay, gitna lang isa.
Aba, mag
<laughs> Doon, tama sa tagingan. <laughs>
maglululumlum yan.
Wala lang nagtatakbo.